Ito rin, mga bata. Mga bata naglalaruan. Enjoy, kids! Enjoy, kids! Ito, maliit lang sila dito. Dito, mas marami dito. Oh. Enjoy, guys! Enjoy, kids! So, yan. Tapunan ng mga bola o balon. Tapunan ng mga balon. Fiesta! Happy Fiesta, Señor San Miguel. Kaya andito kami sa peryahan, sa perya. Kaya ganito siya. Ganito kaingay ang mga bata, nag-enjoy. Eto, kasali na bang anak mo dito? Sana dinala mo yung mga baby. Oh, baby, hindi pwedeng baby, mga toddlers. Toddlers. Kaya ang saya-saya nila tignan. Nung panahon ng kabataan namin, hindi kami naka-try na maglaro ng ganito. Hindi namin nasubukan na maglaro ng ganito, guys. Noong kabataan pa namin. Pero ibang klase na ngayon, meron na dito sa peryahan ng ganito. Talagang ma-enjoy ang mga bata. <laughs> Karambol. Ala. <laughs> Enjoy, enjoy mga kabataan. <laughs> Dalawang ano. Talagang nagkasiyahan ang mga bata. So ito lang guys, update natin sa ngayon dito sa Perya. Thank you for watching.